Good evening mga kamaster, magandang magandang gabi po sa atin lahat mga kamaster, Luzon, Visayas at Mindanao. Isa na naman panibagong vlog natin mga kamaster, uh, for uh, monitoring tayo ngayon sa ating uh, trabaho dito po sa ano, uh, machine room. At dito po tayo sa panel board mga kamaster. Samahan nyo ako mga kamaster at uh, ano, uh, check natin yung mga breaker. Baka mamaya magkaroon ng problema. Alright! At mega mega shout out sa lahat. Magandang magandang gabi po. At uh, pasensya na po at uh, napakaingay po dito. Yun o. Yun o, ma yun yung umaandar sa baba. Ayun o. Yun yung umaandar. Check natin yung... Yun o. Right, shout out sa lahat. Good evening, good evening po. Isang uh, subscribe, like, and share po. Napakasaya ako na. Mega mega shout out sa lahat. Magandang magandang gabi. Ayan, ito yung sinasabi kong ano. Ito. Ayan, gumagana lahat yung mga idol. Yan o. So, dito yung indicator natin. Kunti na lang yung... Yan, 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 yan. Mega mega shout out sa lahat. Naglabasan na yung mga wire natin. Ito yung main breaker ng ating panel. Ay, ano ating uh, blast. Yan, yung pinaka-main. Pinaka-main galing sa Meralco. Yan, breaker na yan. Ito naman dalawa. Yung sa breaker sa blast. Pinaka-main din. Tapos ito yung transformer niya sa pangkalahatan. Yan, o. Ito naman yung ating mga breaker sa maraming spare niyan mga kamaster. Uy, kala ko may nag-break. Yun!
So wala na tayong problema dyan, isara na natin. Yan, mega mega shout out sa lahat. At puntahan natin yung ano mga kamaster, yung breaker dun sa ano. Ah, uh, ay yung ano, D F D. Yung sa C O two. Ayan, ito yung ating uh, ammonia D F D. Sa kabila yung C O two. Ayan. Awitin yan, nakawitin. Buksan natin. Ayan. Maingay na mga idol, gawa nung itong blower. Oh. Ayan. Yung pre, uh, nag-iikot ng hangin sa kanya. Right, mega mega shout out sa lahat. Magandang magandang gabi po. Ayan, nakasara. Tapos ito yung ating uh, Master Ford. Siya nagdala lahat. Ayan o, naka-defrost tayo. Yan, negative eleven, naka-defrost tayo. Ito yung pinakabuhay ko sa sasakyan. Merong pinaka-computerized na ano, pinakabuhay niya. Ito naman, ito yung pinakabuhay niya. Sa refrigeration mga idol. Ayan. Yan! Good evening, good evening po sa lahat. Magandang magandang gabi. Ayan. Ito yung sa C O two, sa taas. Ito yung sa ammonia. Ayun. Yun. Ayan, tapos ito naman yung Ford. Yan, napalitan na namin to mga idol. Iyon o. Ito naman to mga to. Sa ano yan lahat yan. Sa sensor yan sa loob. Yan, itong mga to. Yan. Mega mega shout out sa lahat. Ito mga kamaster, yung alarm. Ah, uh, kinakabit ko to lagi pero tinatanggal nila. Iwan ko lang kung bakit nila tinatanggal. Ayan o. Alarm yan. Doon yan o. Yan, yung kulay red na yan. Pagka ano, may problema, na-detect niya. Nag-ano siya, nag-alarm.
Yun. Tapos ito naman ang aming ano, ah, glycol. Pagka nag-defrost mga idol, yan, yan. Ito yung pump. Yan, ano naman, cooling pump naman yan. Yan yung nagsusupply ng tubig sa ano, ah, compressor. Ito, sa ammonia. Dito yan mga idol. Yan, ito yun, oh. Galing to doon. Papunta ron, oh. Yan. Tapos ito yung return. Yan. Dalawa yan. Ito yung return. Yan. Papunta rito sa makina. Tapos yung supply naman ito, papunta rin dito sa ilalim. Yan, pataas. Yan. Ito yung ano, discharge. Ito, discharge to. Yan naman yung ano, suction. Kung sa ref naman, mayroon siyang low side. Mayroon siyang high side. Ito na yung low side. Yun. Yan yung suction. Ito yung high side. Init. Yun lang mga kamaster, maraming salamat at sana po patuloy nyo suportahan ang ating uh, munting YouTube channel. Ito mga kamaster, nakatambay lang yan. Yan. Antabay lang to. Ito yung mga board sa compressor. Pero ang nagdi-demand pa rin ng ano, nagdadala sa kanila, yung pa rin yung una kanina, yung tiningnan natin. Ayun. Ito yun. Yan, yan. Siya nagdi-demand sa lahat na yung apat na yun. Apat na compressor na yan. Siya nagtuturo, siya nagsasabi kung ano, kung tatakbo pa o hindi. Pag nagkaroon ng problema, pag namatay doon, dito kagad ang detect. Dito. Kung di mo makita ang problema doon, dito mo makikita mo master yan. Yun, dito, dito. Yan, yan, yan yung ano, master board. Pag kaya stop emergency, pag nagkaroon ng problema na di mo na maagapan ng ano, ito mga kagad. Yan, nag-alarm yan. Yan lang mga idol, uh, magandang magandang gabi. Hanggang dito na lang po ang ating vlog mga idol. Sana, sana ay, uh, ulitin ko po, uh, sana ay suportahan nyo lagi ang ating uh, munting YouTube channel po. Paki-subscribe, like and share po. At uh, papalo na rin po sa ating uh, Facebook page, uh, ORMOC, ORMOC Master Vlog. Maraming salamat po. Hanggang dito lang. Bye-bye.